CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Dalawang bayan sa lalawigan ng Batangas ang isinailalim na rin sa red alert zone category dahil sa African Swine Fever o ASF. Ayon sa ulat na tukoy umano ng Batangas Provincial Veterinarian Office, ang mabilis na paglaganap ng ASF sa bayan ng Tuy at San Juan, kung kaya't itinaas na ngayon ang red alert zone o mga lugar na may ASF outbreak sa dalawang bayan. Dahil dito umabot na ngayon sa walong lugar sa lalawigan ng Batangas ang nasa ASF red alert zone. Inatasan na rin ng nasabing ahensya ang mga lokal na pamahalaan na maghigpit sa pagsubaybay sa mga aktibidad na may kinalaman sa mga baboy sa loob ng mga apektadong lugar. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.